Ayan, nandito naman kami ngayon sa aking tiyahin. Nandito kami sa Rosario. Alam niyo ang aming gagawin. Kami mangunguha laang ng mangga. Yan.
Oo, napaganda pa tayo dito.
Oh. <laughs> Nanunungkit na.
Napaganda pa tayo dito kaysa dun sa <laughs> junk shop.
Nanunungkit na si Kasimpleng Buhay.
Oo. Malalaki dito.
Sarap ng mangga. Lalo yung dyan. Daw si ano, manibalang na.
Lalaglag na.
Ayan. Yan gusto ko eh, yung manilaw-nilaw na pero malutong. Medyo mataas lang. Buti nga lang meron din yung panungkit. Oh, yan. Yes, yung ano.
Wala nang panungkit?
Ay, tingnan niyo kami dumayo din eh.
Wala na.
May dala-dala kami. <laughs> Nakakuha na kami ng saging na saba.
Sagi. Baka mamaya buko naman.
Tapos yan, oh. Ang sarap na rin. Gusto gusto ko rin.
Ganda oh.
Tingnan niyo naman.
Ganda ng nakuha.
Tito Iman, parang kang nanguha ng isda.
Oh. Ah. <laughs> Sarap.
Kasi ho.
Manibalang. Ang taba, oh.
Oh, ikaw, ikaw naman.
Akin na hawak ko yan.
Oh, sige.
Sarap. Ang bango.
Hala!
Wala.
Fresh na fresh.
Alin? Ikaw!
Hala!
Hinog na ganyan.
Mulberry.
Oo, oh, sobrang liit. Ba't ganun?
Iba ang variety nito.
Oh, pakwan. Gusto yung pakwan.
Ibang variety nito kaysa doon sa
Ah.
Ito, tabi, tabi.
atin.
Pakwan, oh.
Ay, pag inakyat mo't inugog, ay laglagan.
Yan. Areho yung, ano, yung,
Shoot mo, shoot mo. Wala pa.
ano ang tawag din eh?
Wala.
Ari, binilag ko na eh.
Pasalubong mo na kay Mami.
Ah.
Yeah!
Cucumber.
Hindi, basta.
Ito, ito, ito.
Wild.
Kaya mo na to, kaya mo na to.
Hindi, wild cucumber. Eh, tingnan nyo, ari.
Ayun, malaki na nga yun eh.
Ayan.
Meron din silang ano, sobrang liit.
Oh, para kay mami mo. Hila mo, hila, hila.
Ala, hinog na.
Ibang variety.
Hila.
Ayan.
Hila.
Kakapiranggot. Oh, mulberry nila, oh, hinog na.
Ibang variety niya kaysa doon sa atin.
Yung pa isa.
Ah, sige. Seven point.
Mulberry. Mulberry! Sobrang liit.
Hila.
Ah, abay, gigay ang kaliit.
Oo, pa.
Hila.
Ay, ay kaya ka naman pa.
Tingnan nyo naman.
Bo. Bo, mabigat na yan pag
Isa pa daw, hindi ka na nga.
Ay.
di mo kaya. O, ito, ito,
Yeah, sa
Tatlo daw
ito.
babang.
para kay Mami niya eh.
Kapiranggot na mulberry.
Oh, oh, hila. Sala, sala.
<laughs> Ano ga iyon?
Sala pa.
Kakapiranggot. Hinog na.
Oh.
Lagay mo na iyon sa Naharding naman yung
Gakuto lang eh.
Oh.
Piranggot.
Wow.
Bakit?
Kunin mo na, kunin mo na.
Pinap pinapakuha nga tayo.
Oo. Ayan, hindi pa hinog yun?
Isa pa.
Asim?
Ang ganda oh.
Kanya-kanya experience, aba.
May experience niya.
Ako, tita.
Ako, ako muna.
Sungkit mo. Mangga mo.
Oo, kay Mami pa rin to.
Nako, pagka wala nakasungkit, nasungkit pala yung lugay.
Babalat din siya, balat na.
Yun, laki yun. Oh, sarap yun.
Wait lang, kay Mami pa.
Lagay mo daw dito yung, yung may
Oh.
Lelen?
yellow at nandun ang
Ay, kay tita, kay Ma'am Lea?
Sa loob.
sa lagayan ng
Muntikan ka na. Bukol ka.
yung lagayan ng yellow, nandun ang pang ano.
Daldal ka ng daldal ay.
Daldal mo eh.
Ay, sige, alis din yan. Baka ikay matamaan.
Kuya, nadaya mo dyan yun!
Sa likod daw. Nandun yung pambalot.
Ang bango.
Sarap niyan. Nandun din yung pang ano eh.
Oo, sarap na rin sa kasi na may,
Hindi ko alam bukasan ng likod.
Dapat din ako dong ano, upuan.
ano, na may sili, tsaka alamang.
Yun, kala.
May dalang, may dalang alamang si Elay.
May alamang yan. May dala. Isang Ah, meron.
Baby got
Upuan sa lamesa, sarap din eh.
Ay, sakit na sa kamay.
Sarap din eh, oh.
Padali, ano mo.
Malilong. Oh, ha, hindi kami sa Alupay, Rosario.
Eh, ano yung sa ilalim? Ganun mo.
Yan.
Hoy!
Hindi kami sa aming tiya. Pagka kami napapaibig sa mangga at sintures dati.
Igaganto mo sa ilalim.
Ang lalaki.
Napakadami sintures dati, dati din eh. Kung makikita niyo sa aking vlog dati. Hindi kami nangunguha.
Kuya, lagay mo doon sa tatlo.
Uy, ikaw na, bo, dumampot.
Ang lalaki ng mangga, oh.
Kukuha.
Lakad, dampot.
Kuha, tulungan mo si Kuya Yel.
Dito!
O, ikaw na.
Uy, dito!
Damputin mo na nga.
<laughs> Yung mangga, dampot mo mangga.
Ba, yan. Lagay mo doon.
Saan?
Doon sa sako.
Mahilig dyan si mami mo.
Bigyan natin si Mami.
Oo, isa. Bigyan mo sa isa, isang piraso si mami. <laughs> Yan.
Isa lang daw bibigay mo kay mami mo.
Dami mangga din eh.
Ano utak? Sa
Mabait naman ang aming tiya. Kami na may pinapayagang manguha din eh.
okay lang ta.
Oo.
Oh, di naman niya mauubos.
Lucard.
<laughs> Tatambay kami din eh.
Hindi, ah, ano yan. Ay, wag mo nang ilagay sa sako.
Yan, may upuan palang dalang mga re
Eh, babalatan.
May uhod na oh.
eh.
Babalatan na lang natin yan.
May bahala.
Oo. Di kami tatambay.
Babalatan na lang.
Kami mangangain ng mangga.
Ka sa mami mo.
<laughs>
Dami mong gusto.
Hingi ako dyan.
Ang dami mong hinihiling eh.
Dami mong alam.
Yeah, iyo, pwede naman sa'yo isa.
Yan.
Mag-aartista na tayo dito.
Mga pang-artista pala rin eh.
Mag-siya, mag-aano tayo.
Ay, shooting ha, shooting.
Okay nung mangga tong isang to.
Maxine, gagalingan. Nandiyan si Direk. Kailangan magaling ang arte ha.
Ito, bulok na. Ano yung
Eh,
Ha?
laglag?
Mm, hindi.
Tita Jelay mo.
Pag sinabing iyak, iyak agad.
Ay, babalatan ito, babalatan.
Tulo agad ang luha. Oh, director ang datingan ha.
Ayun. Ayun, pambalat.
Si Kuya yan yung nasa dagat.
Oh, talagang bumili ka pa ng ano, parang bago yun ha.
Ah!
Meron tayo din pambalat.
Bago ang alamang.
Meron nga.
Hindi yung gayon.
Sarap! Tamis ang hang.
Ay, isa nakalagay.
Sa lagayan ng yelo.
Ganunin mo na.
Wow.
Ah, sa loob ng yelo.
Oo, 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 nasa loob ng yelo.
Mm.
Oh,
Dali mo dito.
Ano ba yun?
di ba?
Ilan-ilan tayo? Ba't parang ang ingay natin?
Si Maxine.
Maxine eh, parang.
Ba, may
Tapon mo na.
Doon ka, di, ma, dito tayo, mainit.
Ano gayon nangyayari?
Mainit lang.
Hala, ay hantik pala eh. Kinagat ng hantik.
Hantik ga, nasaan?
Ayan, ang laki.
Ay, nako. Hantik lang ito ng ano, hindi ito makaka.
Maka, masakit iyan, manangagat.
Hantik lang. O, din eh.
No, ingay na ingay mo, wari ko eh.
Abot mo yan.
Mainit dilaw kanina.
Bulok na bulok naman, ma.
Ay, lalaki pala eh. Ang ganda oh.
Huwag ipipikit.
Bilog na bilog.
Ito yung maganda, yung nauna dito. Ito oh.
Wow, ang lalaki.
Mm.
Mm.
Ito oh.
Ang sarap yan. Ay, ay, gusto ko yun. Oh.
Ay,
Sige. Yummy! Yummylicious. Sasabayan pa ng, sasabayan ng ano.
Ito ka lalo oh. Oh. Okay na.
Kino-close up mo kasi,
Wow, sarap yarn.
Close up nga.
dapat ilayo. Layo mo.
Kita yung <laughs>
O, Krista.
Sabi, close up mo kasi.
mangga tapos coke. Ah, ah, ay bururos.
Huwag kayong mag, mag, mag-coke.
<laughs>
Kinuha na ko.
Kutsara?
Antik parang turok.
Wala, kutsilyo lang.
Kaya nga, ang ingay mo daw kasi.
Eh di, kutsilyo na lang. Ayan.
Sarap yarn. Yan, yan, yan. Nakapan, naka panungkit din.
Sabi langgam mo.
Oh, laki oh.
Yung puso ng aking saging doon, pwede na yung makuha.
Wow!
Ba't yung langgam tita, la, eh, ba't yung mangga, lagi, ang dami langgam, ano?
Eh, ang lalaki.
Lumabas na ang mga
Pag anong
Hmm.
bunga.
matamis.
Mm-mm.
Maganda puno yun eh.
Hindi, maasim pa to.
Yung inyong natanim na yan.
Ang lalaki.
Mga batang
Ba't ang dami
Malaki nga daw yung
nineties pag walang
kayong langgam?
Oh, isang
internet.
bunga.
kilo na to.
Pagkakalaking nakita mo doon.
Nasa gitna. May bibi.
Ibibigay taba.
Ari-ari iuuwi namin. Kaya ilalagay namin din eh.
Maliliit ang mga
Sa sako. Oh. Daig pa ang naglilihi. Naglilihi nga ni.
butit nakapagtuloy ng suloy.
Masira na nga ni.
Suloy.
Nabasag na nga ni.
Bagyo.
Wow! Ang sarap yarn.
Baba.
Ito, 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 ito gusto ko.
Ay, mabagay sa bunga.
Wow. Tabo, oh.
Bintog. Sarap nito. Bibiyang ito. Kainama din ang ipinawis.
Ito ba?
Ngani. Oh, yan.
Ha? Ayaw mo na?
Yan. Yan.
Sa bahay na uli.
Wow, aring gusto ko. Maniba lang, oh. Madilaw, no? Sarap yan. Tagaktak ang pawis.
Ah, may antay!
Antek.
Antik.
Baka bahay.
May bahay maanghang.
Yan! Ayan, gan. Sarap yan. Tapos meron tayong dining matamis na maanghang na alamang. Yan, ikaw. Sarap yan. Ah, sarap.
Ay, antek ay matu matalikuran mong antek.
Ito maganda, madilaw.
Mm.
Yun, oh, ganda.
Mm, ito mo. Akala ko maliit.
Alay.
Madilaw na pala.
Dini ka ay man, ako naman
Mm.
Kasi makikita yung
manunungkit ng antek.
Tagaktak pa pawis niyan.
Aray. Iman, ay oh.
<laughs> Lagay yun.
Manunungkit ng antek.
Pawis ang pawis yan eh.
Ay, baka maano mo yung antek, Iman. Yan oh.
Layo.
Oh. Dami laglagan ah. <laughs> Laglagan lag langgam. <laughs> Naglaglagan lahat ang langgam ah.
Ano mo na pala yan?
Ah, naglilikom na ang inay.